Kulay red tsaka black. Okay guys, sa video ito, re-reviewin natin ngayon ang Aneng Tester, Clamp Ammeter, Multi-Tester. Ayan siya guys, ito uh, kulay red tsaka black. Yan, ganyan lang siya kaliit. Ayan guys. Ito may test probe siya. Black tsaka red, negative tsaka positive. At ito meron siyang test probe para sa temperature. Black and red din. Tapos sa dulo meron siyang temperature gauge. Ay ano pala, probe. Ayan guys, tapos isang bag. Ayan guys, uh, dito ilagay niya ng battery. Dalawang triple A. Ayan guys, kung ano gusto nyong bumili sa Shopee, mabibili siya. Ayan guys, ito meron siyang para sa voltage. Meron din siyang ilaw. Auto na yung ano niya, no, yung voltage D C, automatic na. Pero pwede rin siyang i-set ng manual. Alternating current, manual, tapos D C, direct, direct current. Okay guys, tapos meron din siyang para sa capacitor tsaka sa continuity. Ito guys, testingin natin. Ayan guys, yung symbol na ano, parang speaker. Ayan guys, meron siyang tone pag uh, connected yung ano, tinetest natin, continuity. Tapos next po ay yung hertz. Sa bilis po ng motor, meron din siya. Tapos N C B, meron din. Alam ko sa ano ito, sa vibration test. At ito ang para sa ampere. Sa ampere ng mga motor, para sa aircon, o kung ano pa man. Tapos ito ang sa temperature. Doon natin magagamit tong isang test probe.
Ayan, sa ngayon twenty-eight degrees dito sa kwarto na to. Ayan guys, pag ginawakan mo, oh, tumataas. Okay guys, yun lang. Uh, kung gusto nyong mag-order sa Shopee, meron siyang link sa baba, ilalagay ko dito sa video sa comment section. Salamat po mga kaibigan.